Mabuhay! Ngayon naman ay narito pa rin tayo sa isang bahagi pa din ng pagdiriwang ng Linggo ng Magsasaka. Ang parada o pasyo ng Kalabaw at Gandang Kalabaw.
Makikita natin ang mga kalabaw kasama ng kanilang mga magsasaka. Dito ay naghahanda na sila upang pumarada o pumasyo sa kahabaan ng bayan sa Talavera. Ang pagpasyo ng kalabaw ay isang tradisyon tuwing sasapit ang Linggo ng Magsasaka, sapagkat alam naman natin na sila ang katuwang ng ating mga magsasaka sa bukid. Kung kaya't isang parangal para sa kanila ang pagdaraos nito dito sa bayan ng Talavera. Hihinto naman ang parada sa tapat ng Simbahang Katoliko o sa Diocesan Shrine and Parish of San Isidro Labrador. Dito ay babasbasan sila ng kura paroko ng simbahan at dito rin makikita ang pagluhod ng kalabaw na tanda ng pagpapasalamat para sa masaganang ani. Ang gawaing ito ay binibigyang halaga at prioridad ng lokal na pamahalaan dito sa ating bayan. Salamat sa ating mga magsasaka at sa lahat ng ating mga kababayan dito sa bayan ng Talavera. Sa kanilang pakikiisa at tuwina ay nagiging masaya, makulay at matagumpay ang parada o pasyo ng kalabaw sa ating bayan.
Mabuhay ang ating mga kalabaw!
Mabuhay ang ating mga magsasaka at bayani ng bukid! Mabuhay ang bayan ng Talavera!
Ako po si Jenny Rose.
Ako naman po si Jelena, on the job trainee Talavera Tourism Office,
Nag-uulat para sa Balitang Turismo.